Kung kailan kasal na kayo, dun lumabas yung ugaling kakaiba na yun.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sapagkat lalabas na nga ang katotohanan at mabibisto na nga ito si Doc Carlos na siya nga ang salarin sa nangyari kay Doc R J. Matapos nga ang makita ni Lynette ang mukha ni Doc Carlos sa C C T V footage ay matatauhan na nga ito at agad niyang susugurin itong si Doc Carlos sa opisina nito. Samantala, dahil sa pagkaatanggal ni Nurse Karen at Nurse Evan sa Apex ay lalapit sila kay Annalyn para humingi sana ng tulong kay Doc Carlos para daw makapasok sa streets. Kaya naman kahit masama ang loob ni Annalyn kay Doc Carlos ay magpapakumbaba ito at lalapit pa din sa kanya para ihingi ng tulong ang mga kaibigan niya. Subalit tatanggihan lamang ito ni Doc Carlos si Annalyn at sasabihin lamang nito hindi na sila hiring sa hospital. Tatanungin naman ni Annalyn si Doc Carlos kung galit pa din ito sa kanya. Dito nga ay sasagutin siya nito matapos nga daw siyang pagbintangan ng bugbog sa nanay niyang si Lynette at tagpukpok sa batok ni Doc R J ay kailangan pa ba daw siyang tanungin. Sa kabilang banda naman ay kakausapin ni Giselle si Lynette at ipagtatanggol niya nga si Annalyn na naniniwala siya na nagsasabi ito ng totoo. Dito nga ay mapapaisip si Lynette sa sasabihin ni Giselle, mas papaniwalaan niya pa ba si Doc Carlos kaysa anak niyang matagal na niyang nakasama? At dito nga idadagdag pa ni Giselle kung paano nga daw kung may tinatagong ugali itong si Doc Carlos at lumabas na lamang ang tunay na kulay nito kung kailan kasal na nga silang dalawa. Samantala, dahil sa pag-iimbestiga ni na Annalyn at Doc Lyndon ay mapapatunayan nila kay Lynette na tama ang hinala ni Annalyn na si Doc Carlos talaga ang pumukpok kay Doc R J. Kaya naman galit na galit kukumprontahin ni Lynette itong si Doc Carlos at wala na nga itong takas dahil sa ebidensyang hawak ni na Doc Lyndon at Annalyn. Sa tingin nyo, tuloy na nga kaya matauhan itong si Lynette sa totoong pagkatao ni Doc Carlos at tuloy na nga nitong hiwalayan? Yan ang dapat nating abangan. Aatras na kaya itong si Lynette sa kasal dahil bistado na nga ang tunay na ugali ni Doc Carlos? Maipagbati kaya si Annalyn kay Doc Carlos kapalit ng trabaho ng kanyang mga kaibigan? Kaya naman pa-like ang video ito and don't forget to subscribe.